Time check, mag-aalas singko na nga ito ng umaga at medyo maaga ako nagising. Nagtimpla lang muna ako dito ng kape at para mainitin naman yung sikmura ko dito. Katitila nga lang dito yung ulan at madilim pa, medyo malakas nga lang din yung hangin dito sa labas. Magluluto nga pala ako dito ng isda at adobong pusit na binili namin kahapon sa Jagalchi Market. Lulutuin ko na nga ngayon para mamayang hapon pagkagising ko bago pumasok ay ipapainit ko na nga lang. Bali, nagprepare lang ako dito ng mga luya, sibuyas, bawang at kamatis. Yung pusit pala na nabili ko kahapon ay nalinisan na kaya hiniwa na nga din sa gitna kaya ganyan yung itsura. At dalawang piraso lang ang nilabas ko dito. Tapos itong isda naman na ito, ipiprito ko nga lang. Actually, pitong piraso ito at dalawa lang din yung nilabas ko. Para sa susunod naman na araw ko lulutuin yung iba. Tamang halo-halo lang sa mga bawang, luya, sibuyas hanggang sa mag-translucent ito, saka ko naman nilagay dito yung kamatis. At sinunod ko naman dito na linagay yung pusit na nalinisan na. Linagyan ko nga lang dito ng pampalasa katulad ng jowa mo kapag tinutuyo. Next naman. <laughs> Suka ni Mang Kanornor at paminta at linagyan ko nga pala dito ng asukal para mag-balance yung lasa. Pagkalagay ko ng sili, tinakpan at inantay ko lang na kumulo hanggang sa pagkalipas ng six thousand hours ay goods na nga din ito. Saka naman ako nagprito dito ng isda dahil malaki yung isda, hinati ko nga lang sa gitna. At ayan na nga, natapos na ako nagluto kaya balik na ulit matulog kasi malamig at maulan kaya mahimbing lalo ang tulog ko nito. Happy Monday! Ingat!